Ito yung tinatawag nilang pipinong gubat at kilala din ito as world's smallest cucumber. Ang pipinong gubat ay pwede mong kainin yung kanyang uh, bunga, yung manibalang na bunga. Yun ang magandang kainin. At uh, iwasan natin na kumain nitong uh, hinog na bunga nito. Pag nasobrahan ka ay pwede kang magkaroon ng diarrhea o pagtatae. Yung pipinong gubat, nung uh, ako'y maliit pa, ginagamit namin yan sa pagpatuka sa manok. Magandang pampatuka sa manok. Pwede itong gamitin na uh, pamurga, at yung mga sabungero doon sa amin ay ginagamit nila ng pampatuka bago nila ilaban sa sabungan yung kanilang mga alagang manok. Yung mga dahon ng uh, pipinong gubat ay pwede mong uh, durugin at uh, gamitin pang uh, gamot sa mga kagat ng ahas, sa mga rashes, o sa mga hemorrhage. At yung uh, pinagsamang katas ng dahon at saka bunga ng pipinong gubat ay mayroon itong antibacterial properties na mabisang uh, gamot para sa herpes, sa sakit na herpes. Pwede rin itong uh, kainin para panggamot sa may mga sakit na diabetes. At uh, maganda rin itong gamitin para sa mga taong mayroong dinadanas na sakit sa bato. So siguro marami pa itong kailangang pag-aralan para matuklasan kung ano talaga ang gamit ng pipinong gubat na ito, at napakarami nito sa paligid natin.